Nagsilikas ang mga residente sa iba pang lalawigan sa Mindanao dahil sa pagbaha at pagguho ng lupa. May mga nasira rin bahay dahil sa naglalakihang alon. Nakatutok si June Veneracion.
Kabi-kabilang perwisyo ang dala ng bagyong Agaton sa Agusan del Sur. Bumigay ang lupa sa bahagi ng Maharlika Highway. May truck na nagpumilit dumaan pero natumba ito at nakawala ang dalang mahigit 100 baboy.
Binabawal muna natin papasukin yung mga mabibigat na truck. Bakit po? For the reason na baka sakaling bumigay ulit.
Kinukumpuni na ngayon ang kalsada. Umapaw din ang Andanan River, kaya sapilitan ng inilikas ang mga residente malapit sa ilog. Inilikas din ang mga nakatira malapit sa mga ilog sa Cagayan de Oro City. Kahapon pa lang umabot na sa hanggang lieg ang baha sa ilang barangay dahil sa pag-apaw ng mga ilog. Rumagasa ang mga tubig hanggang sa mga bahay. Sa barangay Camaman-an, nagka-landslide pa at natabunan ang isang bahay. Wala namang nasaktan. Sa Gingoog City, Misamis Oriental, nilamon ng naglalakihang alon ang 5 bahay malapit sa dalampasigan. Walang naisalbang gamit ang mga apektadong pamilya. Wala namang nasaktan. Nasa barangay hall na ang mahigit 80 pamilyang nakatira malapit sa baybayin. Nabangga naman ng isang cargo vessel ang isa pang barko sa Iloilo. Ayon sa kapitan ng MV Sportivo, natanggal sa pagkakaangkla ang barko dahil sa malalakas na alon. Sumalpok ito sa MV Jehan 5 at lumubog kasama ang kargang tone-toneladang fertilizer. Ligtas naman ang mga tripulante ng dalawang barko. Mag-iinspeksyon ng Coast Guard para matiyak na hindi magkakaroon ng oil spill sa lugar. June Veneracion, nakatutok 24 oras.